Ano pong update natin dito, sir? Oo, dito sa consolidation natin. May problema po ba tayong inaayos? Anong mga problema pong yan?
Well, unang-una, talagang <laughs> pina-finalize pa ng LTFRB yung mga huling humabol ng consolidation ng December 31.
Aha.
Talagang maraming humabol eh.
Okay.
So, they are taking some time. But soon, mailalabas nila yung information na yon. And then what's good also is kung makikita naman po natin, maayos naman po yung ating kalye, eh, nagbabiyahe naman po yung mga dapat pagbiyahe.
Aha.
So, para bagang, parang it's like a normal day lang po, no? Pero siguro ang maganda po dito is tuloy-tuloy na yung PUVMP, yung modernization na programa ng gobyerno, at ang trabaho ko po dito sa OTC, eh, yung mga drivers po na hindi nag-consolidate yung kanilang mga operator, eh, kailangan kong hanapan sila ng trabaho at sila naman po isasaluin ng ating mga kooperatiba na nag-consolidate.
Ay, very good.
So, tuloy-tuloy po yung trabaho.
So, itong mga jeepney drivers na nagmamaneho ng mga PUJ pero ang kanilang mga operator ay hindi sumali sa mga kooperatiba, ay absorb natin sa mga nakabuo na ng kooperatiba, so hindi sila mawawalan ng trabaho. Tama.
Tama po yun. Eh, in fact, January 1 or 2, nagtawag na ako ng mga kooperatiba, yung mga malalaki, buong Pilipinas.
Alright. Very good.
Eh, sabi nga sa akin, eh, Chair, pag-uunahan kami niyan dahil kailangan namin mga drivers, especially once yung mga ruta ay mapunta sa kanila.
Go. Oh. Oh.
So, tulong-tulong lang po tayo.
Okay, so walang age limit sa mga jeepney driver.
Alam mo, sa totoo lang, kasi ang age limit, desisyon niya ng isang korporasyon or kooperatiba, karapatan nila yon basta walang discrimination.
Okay.
Eh, ang balita ko, hanggang 70 years old, may nagbabiyahe pa as long as may license ka, professional, healthy, and physically fit, eh, kaya pa po yun. Kaya naman po.
Anong sistema nito? Sweldohan na sila? Kada buwan? O paano ba yan?
Yes, ganito po.
Ano pang sistema po niyan?
Tama po yun. Kasi po, yung sistema natin before, yung driver, boundary system sa operator.
Boundary. Okay.
Iba na po ngayon pag kooperatiba, unang-una yung driver, magiging miyembro siya ng kooperatiba na.
Okay.
Tapos, magiging i-hire siya as driver. So, yun po, ang usapan po ngayon is swelduhan, 8-hour shift, para po mas maging, alam mo na, magiging standard gaya ng isang normal na empleyado ng isang kumpanya.
Maganda yan. Hindi na mag-aagawan ng mga pasahero. Opo, importante yan.
Opo, opo, totoo po yun, totoo po yun.
Tsaka, doon na talaga ibababa nila mga pasahero. Kaya pipick up sila ng mga pasahero sa mga safe na lugar, ng mga designated na mga tawag dito, jeepney stops. Parang ganon.
Yes, oh, yun po yung talagang magiging, hindi lang modern sa sasakyan, pero yung sa proseso po, yun po yung talagang inaabangan ng ating mananakay.
Oo. Oo, inaabangan ko rin po yan, no? Para na tayong ano nito?
<laughs>
Para na tayong Malaysia. Para na tayong oo, yung mga Sus, napag-iwanan na tayo, sir.
Ayun.
Totoo lang. Maganda ito. Anyway,
Totoo po.
sabi naman ng mga tutol dyan sa programang yan, posibleng umabot daw sa 40 to 50 pesos ang pamasahe kapag natuloy ang PUV modernization. Reaksyon nyo po?
Ay naku, nung nalaman ko po yung impormasyon na yan 2 days ago, eh unang-una, nagtanong agad ako sa mga tao ko po, kasamahan ko sa OTC, ano ba?
Oh. Oh. Oh.
Ito po ang kwento. Yung sinasabi po ata ng Ibon na in 5 years, magiging 40 hanggang 50 pesos ang fare, eh tiningnan po namin yung ating sistema 5 years ago.
Hmm. Hmm. Hmm.
5 years ago, ang minimum fare po sa traditional, 9 pesos.
Okay.
Ang modern, 11 pesos. So may 2 pisong diferensya.
Hmm.
Fast forward ngayon, after 5 years, ang minimum ng traditional is 13 pesos, ang modern is 15. Pareho pa rin po yung difference na 2 piso.
Hmm. Hmm.
So, nag-isip lang naman po ako, respeto natin sa Ibon, ano ang basis niya na magiging 40 or 50 ang minimum fare pagdating 5 years ago, wherein kitang-kita natin sa historical background na pareho lang ang difference since 5 years ago at yung minimum fare or yung pamasahe po ay laging depende yan sa fuel, no, yung gas, yung presyo ng krudo, at saka always po merong proseso, public hearing bago magkaroon po ng desisyon.
Okay.
At papakinggan ko nga yung interview kay Chairman Andy Ortega ng OTC, eh, ako na may natutuwa sa kanyang mga paliwanag.
Right. Yes, sir. All right.
At tungkol naman sa tanong mo sa akin, sa hanay namin, wala na ho kaming problema. Meron lang mga naiwan, pero ang sinasabi ko nga, ito yung matagal ng panahong binigyan tayo ng pataan ng kagawaran ng transportasyon ng LTFRB to consolidate. Kahapon, may nagpunta sa aking grupo. Baka daw pwede ko silang matulungan.
Mm-hmm.
Ako'y nalulungkot sapagkat I disseminated information among all members of Pasang-Masda na mag-consolidate sapagkat ito ay isang kautusan ng kagawaran na ito na may makabubuti sa ating lahat.
Mm-hmm.
Ngayon, inulit-ulit ko yan sa inyo sa aking panawagan. Ngayon, matutulong ako, ako'y wala nang magagawa. Ang magagawa ko lamang tulong, yung hindi nag-consolidate, kaya nang binanggit ni Chairman Andy, ibang driver, pwedeng i-accommodate na lang ng aming mga korporasyon at ng iba pang cooperative para hindi sila mawala ng hanap buhay, hindi sila ma-displace.
Mm-hmm.
At doon naman sa mga operator na talagang lumaban at nakiisa doon sa dalawang Pangulo na hindi ko maintindihan kung ano ang layunin, guluhin ba o wala ng hanap buhay ang kanilang mga kasapian, eh nangyari na ho't naganap, kaibigang Aljo.
Okay. Mm-hmm. Okay. Alright, sige. Ano ba naman ang masasabi ninyo sa posibleng magiging 50 pesos daw ang pamasahe kapag naipatupad na tuluyan itong modernization ng PUV?
Alam mo, yung nabanggit ng Ibon Foundation, ako naman
Ah.
iginagalang ko yung kanilang mga sinasabi na yan, pero napakabigat para umabot yan. Alam mo, kaibigan Aljo, yun lamang aming petition for 1 peso. Inaabot kami ng taon bago ma-approve. Iiba na ho ito. Napakahigpit ng board. Paano tayo aabot ng 40 pesos, 50 pesos? Yan o, siguro, depende kung ang magiging presyo ng mga krudo talagang <coughs> excuse me, aabot ng napakalaki.
Mm.
Pero kahit na abutin ng 5 years, hindi po, sa nakikita ko at base sa aking karanasan, hindi po tayo aabot ng ganong kalaking halaga para sa mga pamasahe sa mga jeepney natin, mga traditional at mapang modern jeepneys.
Mm. Okay. Sige po. Mensahe na lang, Ka-Obet, sa mga tsuper at operator na hindi pa rin, hindi na sila pwede mag-consolidate. Eh, tapos na yung deadline. Go ahead po.
Well, doon po sa ating mga kasamahan sa hanap buhay, sa mga drivers na displaced dahil ang kanilang operator ay hindi nag-consolidate, maaari po silang, hindi naman sila mawawala ng hanap buhay sapagkat marami pa rin ang nangangailangan sa ating hanay ng mga tsuper. At sila po ay ma-hire, kagaya ko sa PM Jeepney, kailangan po ang mga drivers. At yan naman sa mga operator na hindi nag-consolidate, ala na po tayong magagawa ng tulong, kundi sabi ko nga sa inyo, ito ay matagal nang inilathala sa TV, sa radyo, <clears throat> sa dyaryo, may deadline na pinagkaloob ang ating LTFRB, pero hindi ko tayo sumunod. Kanya ako'y nalulungkot. Ganun pa, siguro ayaw na lang hanap buhay nito. Kanya ala akong mangyayari sa ating hanap buhay sapagkat talagang tinuldukan na ng kagawaran ng LTFRB ang consolidation na magiging kolorum na po niyo sa sakyan sa hindi niyo pagtupad sa consolidation.
Okay. Okay.